Mahal, tanggap na ako. Masayang saad ni Tatay Ernesto sa kanyang asawang si Lina. Tanggap? Anong tanggap, mahal? Nagugulo ang tanong naman ni Lina. Nakalimutan mo na ba, mahal, na nag-apply ako bilang isang taxi driver noong nakaraang buwan kina Don Mario? Subalit ngayon lamang ako natanggap. Akalain mo yun? Dapat talagang maghintay sa tamang panahon nang sa gayon ay makamit natin ang dapat nating abutin. Makahulugang saad ni Ernesto. Wow! Congrats, mahal! Naku, pasensya ka na talaga at nakalimutan ko talaga kasi. Alam mo naman na marami rin akong iniisip. Pero mahal, bakit kaya ngayon ka lang natanggap? Nagtatakang tanong ng kanyang asawa. Huwag mo na lang isipin ang mga bagay na yun, mahal. Ang importante ay natanggap na ako ngayon at hindi na tayo magtitiis na magtrabaho dito sa bukid. Gusto ko na rin kasing makaraos tayo sa hirap eh. Lalong-lalo na at lumalaki na rin si Sheila. Kung sa bagay, kaya't mahal, labis akong nagagalak ngayon dahil natanggap na ako bilang isang taxi driver. At alam mo naman na kailangan kong sumipsip kay Don Mario. Nang sa gayon ay mapromote ako kaagad at baka palarin pa at doon tayo ipatira sa bahay nila. Di ba matagal mo nang pangarap yun, mahal? Saad ni Ernesto sa kanyang asawa. Malabong mangyari yan, mahal eh. Alam mo naman na hindi basta-bastang nadadala sa mga magaganda na mga papuri yan si Don Mario. Kaya't huwag ka nang umasa, mahal. Palagi mong ilagay sa isipan mo na kailangan mong babaan ang tingin mo sa iyong sarili. Sapagkat ilang buwan ka nang pabalik-balik sa kanila na mag-apply bilang isang driver. Pero halos mag-iisang taon bago ka nila tinanggap. Alam ko yan, mahal. Nasa isip ko na yan. Kaya't gagawa ko ng iba pang paraan, okay? At anong paraan naman yan, Ernesto? Basta ako na ang bahala doon. Ernesto naman, anong ikaw na ang bahala? Diyos ko, nag-iisip ka pa ba ng tama? Hindi tayo nabubuhay para gumawa ng masama. Kaya't kung may masama kang binabalak sa ngayon, ay tigilan mo na yan. Kung ayaw mong tayo ang magdusa. At kung mangyari man yan, ay tiyak na hiwalayan na talaga kita. Ano ka ba, Lina? Anong masamang gawain dyan? Hindi ako gagawa ng masama, okay? At isa pa, hindi ko ipapahamak ang ating pamilya at ang reputasyon ko. Kaya't ang tanging maipapangako ko lamang sa'yo ay magtiwala ka lamang sa akin dahil sa nararamdaman ko na malapit ko nang mairaos sa kahirapan ng pamilyang ito. Konting tiyaga na lang, mahal. Darating rin ang araw na yon. Naku, ewan ko sa'yo, Ernesto. Basta't lagi mong tatandaan ha, na kapag may ginawa kang makakasira sa reputasyon ng pamilya natin, ay iiwan na talaga kita. Kaya't ayusin mo yung pagiging taxi driver mo ha. At teka nga, taxi driver nga ba talaga yan? O baka naman drug dealer ka na, Ernesto ha? Kaya't nasasabi mo yan ngayon.
Saad ni Lina sabay suri sa katawan at mga damit ni Ernesto. Hoy Lina, ano ka ba? <laughs> Grabe ka naman. Basta't maniwala ka na lang talaga sa akin na iraraos ko sa kahirapan ng ating pamilya. Tandaan mo yan. Huling araw na ito na magsasaka ako sa bukid. Kaya't mas mabuti pang iligpit mo na lamang ang mga gamit natin at alis na tayo dito. Ha? Bakit? Mahal, doon na tayo kasi titira sa bayan, ano ka ba? Anong bayan? Ipaliwanag mo nga, Ernesto. Diyos ko naman, Lina, oh. Ewan ko na lang talaga sa'yo kung bakit hindi mo kaagad naiintindihan ang mga bagay na sinasabi ko sa'yo. Alangan naman na uuwi pa ako dito sa bukid. Eh hindi naman ako magtatrabaho dito eh. Kaya't doon na tayo titira sa bayan simula ngayon, Lina. Gets mo na ba? Oo, gets ko na. Subalit wala naman tayong bahay sa bayan ah. Ano na lang ang titirhan natin doon? <laughs> Nakalimutan ko pa rin palang sabihin sa'yo na may nakita akong bahay na maganda na magiging komportable tayong matulog at magpahinga. Kaya't nirentahan ko na lamang ito. Wow, at magkano naman yan, mahal? Um, nasa isang libo lang naman ang buwan dahil sa kaibigan rin ito doon ni Don Mario. Kaya't pinayagan nila tayo dahil sa kilala pala nila ang ama mo. Kaya't ayun, binigyan tayo ng magandang bahay. Kaya mahal, simula ngayon ay magbabago na ang ihip ng buhay natin. Kaya't dapat lang na maging masaya ka. Masaya naman ako, mahal eh. Subalit ay nagtataka lamang ako sa mga biglaang desisyon mo na hindi mo man lamang sinabi sa akin. Malungkot na saad ni Lina. Mahal, wag ka nang malungkot yan. Dahil sa hindi ko na rin naman kasi naisip na sabihin sa'yo. Dahil sa sobrang excited ko lang talaga na magbago ang buhay natin. Kaya't pasensya ka na talaga, mahal ah. Babawi na lang ako sa susunod sa'yo, okay? Na siya namang tinanguhan na lamang ng kanyang asawa. Agad rin naman nilang niligpit ang kanilang mga gamit at nilagay na ito sa kanilang bahay. Naging masaya rin ang kanyang asawa sapagkat mahal na mahal talaga siya ni Ernesto. Ibibigay nito ang lahat para lang sa kanya. Kinabukasan ay maagang nagising si Ernesto upang simulan na ang kanyang trabaho bilang isang taxi driver. Noong una ay medyo nag-a-adjust pa siya sa kanyang mga kasamahan. Pero hindi kalaunan ay naging matalik niya na rin kaibigan ang mga ito. O Ernesto pare, saan ka maghihintay ngayon ng pasahero? Tanong ng kaibigan nitong driver. Hindi ko pa alam pare. Bakit naman? Nagtatakang tanong naman ni Ernesto. Um, kasi may emergency sa bahay namin, kaya absent muna ako. At ngayon lang rin tumawag ang asawa ko. Hala, alam ba yan ni sir? Hindi pa, Ernesto eh. Kaya't gusto ko sanang magpasama sa'yo upang magpaalam kay sir. At ikaw na muna ang irerekomenda ko na papalit sa akin sa aking pwesto at ruta.
Saad ng kaibigan nitong driver din ng taxi na walang iba kung hindi si Roelio. Naku, baka mapagalitan tayo dyan ha. At ako pa talaga ang isasama mo na baguhan lang dito sa pagiging driver. Sus, huwag ka nang mag-isip ng ganyan pare. Ang mahalaga ay masamahan mo muna ako, Ernesto. Dahil sa ikaw lang rin naman ang maaasahan ko napapalit sa akin. At huwag ka nang mag-alala dahil sa tiba-tiba sa pasahero ang ruta ko. Kaya't pakiusap samahan mo naman ako. Naku Roelio, malaki ka na at alam ko na kaya mo na ang sarili mo. Kung kaya't ang pakiusap ko rin sa'yo na ikaw na lamang sapagkat natatakot ako na matanggal ako sa pagiging driver ko. Eh ang tagal-tagal ko na itong pinangarap eh. Kaya't patawad talaga kaibigan ha. Shh, Ernesto, huwag kang mag-alala at hindi ka matatanggal. Samahan mo lang ako. Ako na ang bahalang magpaalam kay sir. Sasamahan mo lang naman ako eh, upang sabihin ko sa'yo na ikaw na ang magiging kapalit ko habang wala ako sa aking trabaho. Dahil sa tansya-tansya ko ay baka matagalan pa ako bago makabalik. Ha? Bakit naman? Nagtatakang tanong ni Ernesto. Dahil sa may emergency ang nangyari sa bahay namin. At pasensya ka na talaga kaibigan kung hindi ko masabi-sabi sa iyo ang dahilan. Basta't matatagalan pa akong makabalik at huwag kang mag-alala, tiyak na matutuwa ka dahil sa malaki ang kikitain mo sa ruta ko, okay? Paninigurado ng kanyang kaibigan. Kaya't dahil sa pamimilit ni Roelio ay walang nagawa si Ernesto kung hindi ang sumama rito. Nagpaalam muna si Roelio kay Don Mario. Naku Roelio, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Nag-aalalang tanong ni Don Mario. Sir, ngayon ko lang rin po nalaman eh. Sagot nito. So paano na lang ang ruta na tatahakin mo? May napili ka na bang papalit sa'yo rito? Tanong ni Don Mario. Meron na po sir, at alam kong kilala niyo pa po siya. Eh sino naman yan? Si Jeran ba? Hindi po sir, si Ernesto po. Siya po ang napili ko. Ernesto, halika nga dito nang makita ka ni sir. Tawag ni Roelio kay Ernesto. Magandang gabi po sir, bati ni Ernesto. Abat natutuwa ako Ernesto. At kahit baguhan ka pa lamang, ay naging kaibigan mo na kaagad ang pinagkakatiwalaan kong driver sa negosyo kong ito. Kahit nagagalak akong batiin ka Ernesto, dahil sa ikaw ang maswerteng napili ni Roelio. <laughs> Ganun po ba sir? Hindi ko po alam eh. Pero nang dahil sa sinabi nyo, ay kinagagalak ko po ito at hindi hindi ko po kayo bibiguin, lalong-lalo na si Roelio, habang wala pa po siya rito. Mabuti naman kung ganon. Kaya't Roelio, makakaalis ka na at hintayin mo na lamang ang tulong ko na ibibigay sa pamilya mo ha. At teka nga, nasabihan mo na ba si Ernesto sa kanyang ruta at sa kanyang mga gagawin? Sapagkat alam ko naman na ang iyong ruta ang pinakamahalaga at kritikal sa lahat. Paalala ni Don Mario. Hindi ko pa po siya nasasabihan, pero bago po ako umalis ay ipapaliwanag ko po sa kanya sir.
Mabuti naman kung ganon. Kaya't sige na, umalis ka na. Ikaw din, Ernesto. Umuwi ka na. Nang sa gayon ay magawa niyo na ang mga trabaho niyo. Mas marami ang kita kapag maaga kang mamamasada. Nakangiting saad ni Don Mario. Kaya't agad namang nagpaalam na lamang ang dalawa. Kaya't sa labis na kuryosidad ay tinanong ni Ernesto si Roelio. Roelio, ano bang klaseng ruta ang tinatahak ko? At bakit nasabi ni Sir na kritikal? Diyos ko, parang nakakatakot naman yun. Panimula ni Ernesto. Sus, hindi naman sa kritikal, pero parang gano'n na nga eh. Pero huwag kang mag-alala, sapagkat alam kong kaya mo yan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mamaya ko na lamang ipapaliwanag. Ang mabuti pa ay pumasok muna tayo sa loob at doon ko na ipapaliwanag sa iyo ang lahat. Suwestyon ni Roelio. Kaya't agad naman silang pumasok na sa kanilang driver's room. Roelio, ano ba talagang meron sa ruta mo? Nagtatakang tanong ulit ni Ernesto. <laughs> Napaka-excited mo naman. Pero sige na nga, ganito kasi yan. Ang ruta ng taxi ko ay doon sa airport kadalasan at sa mga resto. Kaya naman marami akong mga foreigner na mga pasahero at iba-iba ang mga pera dahil sa mga foreigner na nagtatanong lang kung magkano. Eh di ikaw na ang bahala kung magkano ang ipapabayad mo sa kanila. Ano? Ganyan ang ginagawa mo, Roelio? Napapasigaw na saad ni Ernesto. Shh! Huwag kang maingay at baka may makarinig sa atin. Patay tayo dyan, sige ka. Diyos ko, Roelio, nangungutong ka ng mga apam. Hindi makapaniwalang saad ni Ernesto. Aba oo naman. At saka marami namang pera yung mga apam na yan eh. Kaya't hindi naman na sila nagrereklamo. At isa pa, deserve din naman natin ito. Kasi ang mahal-mahal na ng gasolina, tapos mababa pa ang pamasahe. Kaya't deserve natin ito. Grabe, yan ba ang sikreto mo kaya't marami kayong pera? Oo, Ernesto. At wag na wag mong sasabihin sa kahit na kanino ito ah. Dahil sa baka matanggal pa tayo sa trabaho natin. Kapag malaman ito ni Don Mario, dapat ay malinis ang pagkakagawa mo ng sa gayon ay hindi na ito magduda. At saka, hindi lang sa mga foreigner ko ginagawa yon, pati na rin sa mga Pinoy at Pinay na mayayaman. Pero hindi ko inaraw-araw at baka malaman ni Don Mario. Aha, ganun ba? Grabe, idol na talaga kita, Roelio. Wala lang yon, basta't Ernesto, sa atin lang to ha. At wag na wag mong kakalimutan na wag mong aaraw-arawin at baka malaman ni Don Mario. Alam mo naman na mabait yang si Don Mario, hindi ba? Pero kapag may mga ginawa ka ng labag sa kanyang kalooban, ay kahit na ano pang pagmamakaawa ang gawin mo sa kanyang harapan, ay hindi na yun maaawa. Naiintindihan mo ba ako, Ernesto?
Seryosong tanong ni Roelio. Oo naman Roelio, naiintindihan ko. At salamat rin sa mga payo at paalala mo ha. At sa paliwanag mo na rin. Ngayon ay alam ko na na ang mga bagay na kailangan kong gawin at mga bagay na hindi ko kailangan gawin. Ihahatid na lamang kita bilang pasasalamat ko sa'yo. Suwestyon ni Ernesto. Sigurado ka ba kaibigan? At baka maunahan ka pa ng ibang taxi driver doon sa airport? Nag-aalalang saad ni Roelio. Naku pare, huwag mo nang isipin ng ganyan. Ako na ang bahala. Basta't alam ko na ngayon ang mga sikreto. Nakangiting saad ni Ernesto. Kahit napangiti na lamang rin si Roelio. Pagkatapos ng paghatid ni Ernesto kay Roelio, ay agad naman na siyang nagpark ng taxi. At hindi kalaunan, ay may foreigner na nag-aabang at pumara sa kanya. Good morning po sir. Welcome to the Philippines. Bati ni Ernesto. Good morning also. May you give me a ride from here to go to the hotel? Tanong ng foreigner. Sure sir, saad ni Ernesto. At agad na lumabas at pinagsilbihan na parang prinsipe ang isang foreigner na inosente. Here we are sir, saad ni Ernesto nang makarating na sila. How much is it? five thousand pesos po sir. What? five thousand pesos? Yes sir. Because the gasoline is on high price. Natatawang pag-English ni Ernesto sa kanyang pagsagot sa foreigner dahil sa hindi siya marunong magtagalog na siya namang napansin ng ibang mga taxi driver. Ah, okay, I see. Sagot na lamang ng foreigner at agad naman na siyang binigyan ng five thousand. Thank you sir. God bless you po. Sigaw ni Ernesto nang makaalis na ang foreigner. At aalis na sana siya nang biglang may isang babaeng kakalabas lamang ng hotel. Kuya, tawag nito sa kanya, na siyang naging dahilan upang matigil na siya sa kanyang pagngiti. Yes po ma'am, ano po ang kailangan nyo? Tanong niya sa dalaga. Um, namamasada po ba kayo? Yes po ma'am. Pwede po bang magpahatid sa Cavite? Sa East Elenita High Subdivision? Magalang na tanong ng dalaga. Pwede naman po, pero dadagdagan mo po ang pamasahe mama. Dahil papasok po yan ng subdivision eh, at nasa sulok po yan. Okay lang po ba? Tanong ni Ernesto. Okay lang kuya. <laughs> Basta makauwi lamang po ako. Nakangiting saad ng dalaga. Sigurado po kayo mama? Opo kuya, nagmamadali na po kasi ako eh. Marami pa po kasi akong kailangang iuwi sa bahay namin. Katulad na lamang po ng mga gamit. Ah sige po ma'am.
Pumasok na po kayo at ako na po ang bahala sa lahat ng mga maleta at gamit nyo. Sigurado ka po ba? Nag-aalalang tanong ng dalaga. Opo ma'am, wag po kayong mag-alala. Kaya ko po ito at sisiw na sisiw lang po ito sa akin. Sagot na lamang ni Ernesto. Kaya't napatango na lamang ang dalaga at di kalaunan ay dumating na sila sa bahay ng dalaga. Magkano po kuya? Tanong ng dalaga. three thousand po ma'am. Po? Seryoso po kayo? Hindi makapaniwalang tanong ng dalaga. Opo ma'am, three thousand po dahil may labor pa po sa mga dala niyong gamit. At ito nga po, nasa sulok pa ang bahay niyo. Napakalayo po ma'am, kaya't ganyan po ang rate ko dito. Binalaan ko na po kasi kayo ma'am kanina eh. Pagdadahilan ni Ernesto, nang dahil sa pagod at gusto nang magpahinga ng dalaga, ay hindi na siya nakipagtalo pa at agad na binigyan si Ernesto upang makaalis na ito. Habang si Ernesto naman ay tuwang-tuwa dahil sa ilang oras pa lamang siyang nagbabiyahe, ay parang sinuwerte na kaagad siya. Kaya't nang dahil doon, ay halos inaraw-araw na ni Ernesto ang pagkokotong sa kanyang mga pasahero na siyang naging usap-usapan ng iba pang mga taxi driver. Pareng Ernesto, kung ako sa'yo, ay tigilan mo na yung pangungutong mo sa mga pasahero mo at baka magsisi ka sa bandang huli at baka matanggal ka pa sa trabaho kapag nalaman niya ni Don Mario. Sita sa kanya ni Roelio. Sus, ako na ang bahala Don Roelio. Ano ka ba? Parang hindi naman ganito ang ginagawa mo. Kaya't kanya-kanya na lang tayo ng diskarte. Walang pakialamanan. Bahala ka na sa buhay mo, basta't binalaan na kita. Saad ni Roelio. Sus, sabihin mo na lang kasi na naiinggit ka sa akin sa naabot ko. Kaya't nagkakaganyan ka. Sorry ah, tinuruan mo pa kasi ako eh. Yan tuloy, mas umangat na ako sa buhay kaysa sa'yo. Ewan ko na lang talaga sa'yo, basta't sinabihan na kita. Pero parang ako pa ang masama ngayon, kaya't hindi na kita pagsasabihan pa. Saad na lamang ni Roelio. Sabay iling-iling habang si Ernesto naman ay naiinis sa saad ni Roelio. Kaya't nang dahil doon ay hindi na sila nag-usap pa. At wala na silang kibuan na para bang hindi sila naging magkaibigan. At parang estranghero na lamang sila sa isa't isa sa araw-araw. Habang naghihintay si Ernesto ng pasahero sa airport, ay may isang matandang foreigner na kasing tanda na ni Don Mario na siyang pumara sa kanya. Good morning, sir. What I can do for you? Tanong ni Ernesto. Nagsalita naman ito ng Italian, kaya't hindi maintindihan ni Ernesto. Sir, can't understand. Only Tagalog and English only. I'm sorry but I'm not fluent in English. Sagot ng Italiano. It's okay, sir. Me too.
Ah, I see. Can you drive me to the hotel? This hotel, saad ng Italiano. Sabay pinakita ang lokasyon ng hotel. Yes sir, just get inside. Magalang na saad ni Ernesto. At agad na inalalayan ng matandang Italiano papasok ng taxi. Thank you so much. You have a good heart. Pagpapasalamat ng Italiano. My pleasure, sir. Let's go to the hotel so you can relax and rest, okay? Thank you so much, brother. Pagpapasalamat ng Italiano. At agad naman na silang nakarating dahil sa hindi naman talaga kalayuan ng hotel na naipabook ng Italiano. Thank you very much. How much is the price? Tanong ng Italiano. three thousand, sir. What? No. No, not three thousand. Just five hundred only. No, sir. three thousand. three thousand is the price of the taxi. No. I'm second time here. And last month I ride taxi like yours. And it's just five hundred pesos only. Naiinis na saad ng Italiano. No sir, it's before sir. The new price is three thousand because the gasoline price is so high. No, it's just five hundred pesos. I searched it in Google. You know Google? Saad ng Italiano na siyang naging dahilan upang mainis si Ernesto. Hayop na Italianong to. Baka masuntok ko pa to sa bungo niya eh. Naiinis na saad niya. English please? Can't understand. Pagsisinungaling ng Italiano, kahit na alam niya ang sinasabi ni Ernesto. three thousand is the fixed price, sir. If you don't want to pay me, I'll call a police. Pananakot ni Ernesto, kaya't dahil sa pagod na rin ng Italiano, ay hindi na ito nakipagtalo pa. Here, this is five thousand pesos. Go away. I don't wanna see you anymore. Galit na saad ng Italiano. Kaya't agad namang tinanggap ni Ernesto ang bayad at umalis na ito. Pero bago siya umalis, ay sinigawan niya ang foreigner. Sana mamatay kang buwang ka. Sigaw nito na siyang lalong mas nagpagalit sa foreigner. Kaya't dali-dali itong pumasok sa kanyang silid sa hotel at agad na sinearch kung sino ang may-ari ng taxi at laking gulat na lamang niya nang makilala ang may-ari nito. Mario? Aha, may araw ka rin sa aking bata ka. Ang bastos-bastos ng bibig mo, saad ni Yohaine, ang kaninang foreigner na nakasakay sa kanyang taxi. At agad namang tinawagan ng kaibigan niya. Hello Mario? O kamusta Yohaine? Napatawag ka.
I'm here in the Philippines at may kailangan ako sa'yo. Welcome home, kaibigan. At ano naman yun? Kasi Mario, may isa kang taxi driver na siyang napakabastos at nangungutong pa. At nai-research ko na marami pala talagang nagrarant ng mga customer patungkol dito. Hindi mo ba alam yun, kaibigan? Ha? Diyos ko, may nangyayari palang ganyan sa social media? Oo naman. Kaya kung ako sa'yo, mag-social media ka na. Nang sa gayon ay ma-update ka naman. Huwag kang mag-alala at pupuntahan kita dyan upang sabihin sa'yo ang pangalan ng napakawalang hiyang driver na yon. Saad ni Yohaine at agad na binaba ang tawag. Habang si Don Mario naman ay napapailing-iling na lamang dahil sa hindi niya talaga alam kung ano ang mga nangyayari dahil sa sobrang busy niya sa kanyang mga paperwork sa kumpanya. Ernesto ang pangalan ng driver, kaibigan. Kaya't kung ako sa'yo, ay tanggalin mo na yan bago pa masira ng todo ang pangalan ng taxi company mo. Suwestyon ni Yohaine. Hindi ko akalain na ganito pala itong si Ernesto. Kaya't Maui, pwede bang tawagan mo si Roelio upang aking kausapin? Utos ni Don Mario sa kanyang sekretarya. Opo, senyor. Magalang na sagot nito. Magandang umaga, senyor. Magandang umaga rin po sa inyong bisita. Bakit niyo po ako pinatawag? May nagawa po ba akong mali? Nag-aalalang tanong ni Roelio. Wala naman, Roelio. Napakaseryoso mo talaga kahit kailan. Well, pinatawag kita upang tanungin patungkol sa ginagawa ni Ernesto. Mga ginagawa? Ano po ang ibig niyong sabihin, senyor? Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Roelio. Bagkus alam kong alam mo na ang lahat ng mga ito. Subalit ang pinagtataka ko lang ay kung bakit hindi mo to kaagad sinabi sa akin. Seryosong tanong ni Don Mario, na siyang naging dahilan upang lumuhod kaagad si Roelio. Parang awa niyo na po, senyor. Huwag niyo po akong tanggalin sa trabaho at patawad po kung hindi ko po agad sinabi sa inyo sapagkat umaasa pa po kasi akong magbabago itong si Ernesto. Dahil sa sinasaway ko na po ito. Dahil naaawa rin po ako sa kung ano man ang kahihinatnan niya. Ganun ba? Tumayo ka dyan. Napaka-overacting mo naman. Hindi naman kita tatanggalin eh. At isa pa, gusto kong sabihin sa'yo na tinest lang kita. Kaya't ngayon ay mas lalong nagpapatunay na may sala talaga itong si Ernesto. Kaya't ngayon din, Roelio, tawagin mo siya at ipaharap sa akin. Pero nasa biyahe pa po siya, senyor. Wala akong pakialam. Basta't ipaharap mo siya sa akin. Dahil sa huling araw niya na rin ito sa kumpanya na ito. Galit na saad ni Don Mario. Kaya't napalunok na lamang ng kanyang sariling laway itong si Roelio. Makakaasa po kayo, senyor, saad ni Roelio. At agad nang lumabas at sa hindi inaasahang pagkakataon ay siya ring pagbabalik ni Ernesto galing sa biyahe.
Ay salamat Lord, at nandito ka na rin sa wakas. Hindi ko kailangan pang umalis na. Ha? Anong nangyayari sa'yo, Roelio? Parang kang tanga dyan eh. Natatawang saad ni Ernesto. Huwag kang tatawa-tawa dyan. Dahil sa kapag nalaman mo kung ano ang pakay ko sa'yo, ay baka mamutla ka na lamang dyan. At bakit naman, Aber? Well, goodbye na lang dahil ang tigas-tigas kasi ng ulo mo eh. Ilang beses na kitang sinabihan, pero ayaw mo pa rin makinig sa akin. Yan tuloy, nalaman ni Senyor at mananagot ka rito. Sus, alam ko na darating ang araw na to at pinaghandaan ko naman na ito. Nakangising saad ni Ernesto. Tignan na lang natin, basta inutusan ako ni Senyor na hanapin ka. At pumunta ka ngayon sa opisina niya, saad ni Roelio. Kaya't agad naman ang pumunta si Ernesto ng taas ng noo. At ang hindi niya alam ay lalabas pala siyang luhaan. Magandang araw, Senyor. Pinatawag niya raw po ako? Tanong ni Ernesto. Mabuti naman at nandito ka na. Well, pinatawag kita dito para sabihin sa'yo na tanggal ka na sa serbisyo mo. Dahil sa kalat na kalat na sa lahat ang pangungutong mo sa mga foreigner. At hindi lang sa mga foreigner, maging sa iba pang mga Pilipino. Wala kang kwenta, walang hiya ka, hindi ka man lamang nag-iisip ng tama. Senyor, hindi yan totoo. Huwag po kayong maniwala kay Roelio sapagkat inggit lang po siya sa akin. Hindi inggit si Roelio sa iyo, Ernesto, dahil sa hindi siya ang nagsabi sa akin. Kung hindi ako, saad ng isang foreigner na siyang kakalabas lamang sa banyo. Kaya't wala nang naging rason pa si Ernesto dahil sa ang kanyang kinotongan pala na foreigner ay kaibigan ng kanyang amo. Kahit na ano ang gawing pagdedenay niya ay may patunay ito sa kanya. Kaya't walang ibang nagawa si Ernesto kung hindi ang matanggal na lamang sa trabaho. Ang kanina'y taas noong pumasok sa office, ngayon ay iyak ng iyak at tumutulo ang luha habang lumalabas ng silid. Hindi lamang sa trabaho siya minalas, sapagkat iniwan na rin siya ng kanyang asawa dahil sa nalaman nito ang kanyang ginawang pangungutong. Mula noon ay nawalan na talaga siya ng trabaho at nawalan pa ng asawa at anak. Isang karma talaga ang tumama dito kay Ernesto dahil sa kanyang gahaman na pag-iisip at pag-uugali.